Nasunog ang isang barko sa Navotas City sa kasagsagan ng Bagyong Enteng. Samantala, lumikas ang ilang residente sa lugar, partikular sa mga malapit sa dagat dahil sa malalaking alon dulot ng bagyo. Si Clayzel Pardilla sa detalye.
Habang nananalasa ang Bagyong Enteng, nag-apoy ang barkong ito sa Barangay Sipac Almacen sa Navotas City.
Plancha dito sa amin, nasusunog, oh, tabing dagat. Ayan, lakas ng alon. May mga tumalon na. Galing doon sa lancha, nasusunog. Mga utok. Talo na na yung mga tao.
Nasa gitna ang labinwalong tripulanteng sakay ng barko. Tatlo sa kanila ay sugatan. Batay sa impormasyong nakuha ng B F P, pinapaandar umano ang generator ng barko nang bigla na lang may kumislap at nag-apoy ang unahang bahagi ng M V Camila. Inanod naman ang dalawang barge na ito at dumikit sa Navotas Coastal Dike sa may barangay Navotas West. Nakipag-ugnayan na ang Navotas L G U sa Philippine Coast Guard para alisin ang mga ito. Nagkukumahog namang lumikas ang ilang residente sa barangay Daang Hari, Navotas City na nakatira sa may pampang. Pinasok na kasi ng tubig ang kanilang mga tahanan, kabilang ang tinutuluyan ni Maki. Naabutan namin siyang naglalakad papunta sa evacuation center. Bit-bit ang kanilang damit at unan na binalot sa plastic at trapal.
Siyempre na ano kami, natatakot. Dahil ano eh, malaki alon eh. Kaya kailangan namin lumikas.
Nakakaawa kasi sa mga bata kung di kami lilikas.
Oo, mga bata kasi.
Higit tatlong talampakan naman ang baha sa Potrero, Malabon.
Grabe baha dito sa amin, oh. Pasok na pasok na kami. Diyan sa tapat namin, halos hanggang liig na yan. Grabe ang baha dito. Ito na yung bahay namin, oh. Naglutangan na yung mga gamit.
Sa B F Homes Caloocan, baha na nga, naglutangan pa ang sangkaterbang basura.
Dito nga, naipon sa tapat namin yung mga basura. Sa amin pa talaga, sa harap pa talaga namin. Yan, inaagapan ko. Ang problema ngayon ay itong basura. Nasa harap namin, naipon.
Para maibsan ang baha, binuksan ng lokal na pamahalaan ng Valenzuela ang Lingunan Veinte Reales Mega Pumping Station. Ito na ang ikadalawamput limang pumping station sa lungsod. Cleizl Pardilla para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.